Good morning mga kasari, time check natin is six fifty-five A M Sunday, November sixteen, twenty twenty-five. So, gusto ko lang ma-share sa video na to yung aking kalusugan. Sa totoo lang, sa mga hindi pa nakakalam ay hindi talaga ako okay. Bakit? Kasi meron akong pinagdadaanan ng upper back pain. Almost five years na. Start nung nagkaroon ako ng tindahan, nagsimula ito sa akin. Pero hindi pa naman agad-agad yun na nag-start ako sa aking pagtitindahan. Siguro lumipas pa ng ilang buwan or one year ganun bago ko naramdaman ito. Nung una akala ko simpleng pananakit lang ng upper back pain ko. Akala ko pag tinulog ko siya mawawala rin siya kinabukasan. Hanggang sa lumala na nga siya. Umakyat, umakyat na siya yung pananakit ko dito sa balikat. Kasi dito siya dati, doon sa may bandang palikpik natin sa bandang kanan ko. Tapos umakyat na siya dito sa may batok ko hanggang papunta na siya dito sa aking mga braso at bandang kanan ng aking kamay. Ang dami ko nang pinagdaanan na para magpagamot. Dumaan na ako sa doktor, in-x-ray ako, so okay naman yung aking x-ray. And then niresetahan ako ng mga gamot, ang laki ng gastos ko sa gamot. Tapos nagpahilot na ako kung saan-saan, nagpa-therapy na rin ako kung kani-kanino. Meron pa akong regular na therapy. Ah, nagpaalaga pa ako ng therapy dito dati ng uh, weekly at saka twice a week. Yung dati twice a week. Tapos yung huli ko ay weekly talaga siya, seven hundred per hour. Per hour lang yun ha. Kapag lumampas, another seven hundred ulit. Okay naman yung nag-therapy sa akin. Malakas naman siya kahit na babae siya nagte-therapy. Kaya lang, hindi pa rin talaga ako gumaling. So, napakalaki na talaga ng gastos ko. Sobrang nai-stress na ako sa araw-araw, lalo na napaka-busy ko bilang tinderang nanay. Lalo na single mom pa ako. Kaya kailangan ko talagang kumilos sa araw-araw kahit na mayroon tayong nararamdaman sakit sa ating katawan. Kasi kahit malalaki naman na yung mga anak ko, hindi ko maaasahan na gagawin nila lahat ng mga nagagawa ko sa araw-araw. Kahit nga nung time na nakatali na yung aking kanang kamay. Kasi November two, nung naka-schedule kami kay Narciso Gayap, isang sikat na manggagamot, lalo na sa mga dislocate sa Pangasinan. Meron siyang F B page, doon namin siya nakita. Napakalaki na ng kanyang followers sa F B page. Kasi talaga pinapakita naman talaga sa video na magaling talaga siya sa dislocate, na, na ayos naman niya yung mga dislocate na mga pasyente. Yun kasi ang kadalasan ng mga nakapost sa kanyang F B page. So bago kami nagpunta doon, nagpa-x-ray muna ako. Dumaan muna ako sa x-ray, tapos ng x-ray, nakuha ko resulta, dumiretso na kami doon.
Kasama ko yung mama ko, bumiyahe kami ng November two. Dahil nga November three kami naka-schedule sa kanya. And then nakita niya dun sa mismong x-ray, yung result kasi sa x-ray, nakalagay dun is normal lang, walang problema. Nung tinitigan niya yung aking x-ray, sabi niya dislocate. Meron daw naputol na buto dun sa mismong palikpik ko. Kaya pala sabi ko hindi ako gumagaling kahit kaninong manggagamot or kahit kaninong manghihilot or therapy. Ang pinagtataka ko lang nung ginamot niya ako, meron lang siya ritong diniin. May pinisil lang siya rito sa akin ng tatlong beses sa may mismong balikat ko. Tapos hindi ko siya naramdaman. So, pagkatapos noon, tinalian na niya ako. Papakita ko dyan sa picture yung pagkatali nga sa akin. So, bumiyahe kami pa, pabalik dito sa Laguna nang nakatali yung aking kamay. Habang nasa biyahe kami, sobrang sakit talaga. Yung hindi maipaliwanag na sakit yung aking nararamdaman. Parte dito sa nakatali na to. Hanggang sabi ko sa mama ko, pakiusapan mo kako yung driver para bumili ka kako ng gamot na effective, yung mabisa. Kasi ang sabi sa akin ng anak niya, kapag sumakit daw, inuman ko lang ng Mefenamic. So bumili naman kami ng Mefenamic bago kami bum- sumakay ng bus. Kaya lang hindi talaga siya tumalab. Kaya sabi ko sa mama ko, bumili siya yung, yung mabagsik na pain reliever. So nakabili naman siya ilang oras bago umepek pa sa akin. Nakatulog ako sa bus ng saglit, pero may kirot pa rin. So one week ako nakatali yung aking kanang kamay. Kaya one week akong halos hindi makakilos dito sa bahay. Pero dahil nga may, may kaliwang kamay pa tayo, kahit papano kumikilos-kilos pa rin ako, nakakapagpunas pa rin ako ng mga ng sahig dito sa bahay. Ginagawa akong pampiga yung aking dryer sa basahan. Doon ko pinipiga ang basahan para lang ako makapaglinis kasi nakakairita talaga nakikita yung kalat. Dahil nga yung mga anak natin hindi naman nila gagawin yung mga nagagawa nga natin. Ang masakit pa sa kalooban, kahit na may nararamdaman tayo, kahit na hindi na tayo makakilos na nakikita ng ating mga anak, ay hindi talaga nila tayo tutulungan. Ni hindi ka man lang mapaghanda ng pagkain. Kaya ang sakit sa atin bilang magulang. Samantalang sila, may sakit o wala, gigising na lang sila, kakain na lang, nakahanda na lahat. Lahat ng mga damit nila, tayo pa ang naglalaba. Pero kapag meron tayong mga sakit na mga magulang, hindi man lang nila tayo maasikaso kahit man lang sa pagkain. Yun ang realidad bilang in, lalo na bilang nanay. Sobrang nai-stress na talaga ako dito sa aking nararamdaman. Dahil after one week, inobserba ko sarili ko, parang hindi pa rin ako gumaling. Pero feeling ko naman na wala yung mismong pananakit ng aking palikpik. Masakit pa rin ang upper back ko.
Kaya lang parang mas lumala yung pananakit ng aking balikat hanggang dito sa kamay, pati na dito sa may kaliwa na rin, pati dito sa batok. Kaya madalas hinihiga ko pa rin siya. Nag, nagpa-x-ray na ulit ako nung Friday yata yun or Huwebes. So sa x-ray ko, normal pa rin naman yung aking x-ray. Pero ipapabasa ko pa rin sa doktor. Pero nakalagay doon normal. Di ko na talaga alam ang gagawin ko. Lagi kong tin- tinatawag ang Diyos na siya na lang ang tanging magpapagaling sa akin dahil siya lang ang may kapangyarihan at may kakayahan na magpagaling ng tao na katulad ng aking nararamdaman. Ang hirap lalo sa single mom ka tapos ganito pa nararamdaman mo, tapos ang hanap buhay mo lang ay tindahan. Wala ka naman ibang aasahan na pagkakakitaan. Kaya talaga sobrang nakaka-stress na. Tinitiis ko pa rin ang pananakit hanggang ngayon sa kabila ng araw-araw ng kabisihan ng buhay. Pilit pa rin ako lumalaban. At umaasa ako na balang araw, pagagalingin ako ng Panginoon. May mga nagsasabi sa akin na mga nanggamot sa akin na baka sa pagbubuhat ko ng mabigat, dahil nga kapag may tindahan ka, hindi mo maiwasan magbuhat ka lalo sa mga debote. Kaya sa akin mga kasari dyan, at lalo na sa akin mga kasingle mom dyan, ingatan po natin ang ating sarili hanggat kaya natin iwasan na magbuhat ng mabigat, iwasan natin. Kasi baka matulad kayo sa akin na ilang taon ko nang nararamdaman pero walang kagalingan kahit saan ako magpagamot. Sa totoo lang, ang dami ko nga mga videos dito sa aking phone na hindi ko magawang ma-edit-edit. Dahil nga bukod sa kabisihan, tinatamad akong mag-edit dahil minsan mas gusto ko na lang humiga na lang kaysa mag-edit dahil nga sobrang sakit ng aking katawan. Itong upper back pain ko, sobrang sakit talaga. Lalo na hanggang dito na siya sa may braso. So hanggang dito na lang mga kasari, mga kumare, kumpare. Maraming salamat. Blessed Sunday at more benta po sa ating lahat. Sa kabila ng tagtumal, sana'y makabenta pa rin tayo ng malaki kahit ngayon man lang Sunday. Thank you for watching.